Mga kapatid, magpatuloy tayo sa pag-aaral at sa pagsasaliksik ng mga aral at turo ni Kristo. Patuloy tayong saliksikin ang mga salita ng Diyos. Katulad po nito, ang dami pa lamang ngayong mga tao na ang paniniwala, hindi raw sinabi ni Jesus na siya ay Diyos. Katulad po na nagkokomentong ito, basahin natin, yun ang kanyang paniniwala, na si Kristo daw ay hindi niya sinabi na siya ay Diyos, pero nagmula siya sa Ama. So napag-aralan po na natin itong Banal na Espiritu, hindi ko na po itutuloy. So dito muna tayo magkaroon ng paglilinaw sa mga bagay na sinasabi niya na si Kristo daw ay hindi niya sinabi na siya ay Diyos. Para bang ang ganitong mga kaisipan ng mga tao, no? Nahahalin tulad ito sa mga Pariseo na hindi kumikilala sa ating Panginoong Kristo na siya ay Diyos. Kasi ganun po lalabas. At ito po ang aking isasagot sa kanila. Babasahin natin sa Banal na Kasulatan ang katotohanan na magbibigay sa atin ng pangunawa. Katulad po nito, no? Dito po sa Roma fourteen eleven, para maintindihan natin, mismo sinabi ni Jesus na siya ay Diyos. Unawain natin at basahin natin. Roma fourteen eleven. Sapagkat nasusulat, buhay ako, sabi ng Panginoon, sa akin ang bawat tuhod ay luluhod at ang bawat dila ay magpapahayag sa Diyos. Ngayon, unawain po natin ito. Ang sinasabi ng kasulatan, sabi po dito, sapagkat nasusulat. Bakit po naisulat? Kasi nga po, sabi ni Jesus, si Jesus po nagsasalita dito, buhay ako. Yan ang sabi ni Jesus. Sabi ng Panginoon, di ba yung ating Panginoong Jesus ay tinatawag na Panginoon? Kaya siya ang nagsasalita dito. Sabi ni Jesus, sa akin ang bawat tuhod ay luluhod. Ibig sabihin, lahat ng may tuhod. Ano mang uri yan, basta may tuhod, luluhod yan. Kaya lahat ng tao, luluhod. Kailan yan? Sa pagdating po ng kanyang paghuhukom. Para maintindihan natin, sabi pa dito, at ang bawat dila ay magpapahayag sa Diyos. Ibig sabihin, mag, uh, magdideklara na siya ay Diyos. Bumasa tayo ng ibang salin para mas maintindihan natin. Ho? Kasi hindi ito napagkaunawa ng iba. Kaya ako, hindi ako magpapaliwanag, kundi babasahin ko sa banal na kasulatan. Unawain pa natin ito. No? Roma fourteen eleven, mismo sinabi ni Jesus na siya ay Diyos. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, ako, ang Panginoon na buhay, ay sumusumpa na darating ang araw na luluhod ang lahat ng tao sa akin at kikilalanin akong Diyos. So malinaw po.
Lahat ng tao, yan, luluhod at kikilalanin akong Diyos. So malinaw po ba? Kaya dito pa lang, no, maiintindihan natin, kung hindi mo pala kinikilala si Jesus, nagiging isa kang Pariseo, kaibigan. Kasi sinasabi mo si Kristo, hindi niya sinabi na siya ay Diyos. Di ba't ganyan din ang pananaw ng mga Pariseo? Hindi niya kinikilala si Jesus. Ano? Hindi nila kinikilala si Jesus na siya ay Diyos. Kaya kung ganito ang inyong paniniwala, isa kayo sa mga Pariseo na nagpapatay kay Jesus. Kasi pinapatay ninyo yung Kristo na tinatawag na Diyos. Kaya po, pag hindi mo kikilalanin na si Kristo ay Diyos, o nga, kinikilala mo tapos tinatanggi mo na walang nakasulat, o di ba? Yan sinasabi mo. May nakasulat, may mababasa na si Jesus ay Diyos. Pero ang inyong pagkakilala kay Kristo Jesus, hindi ba sinabi niya na siya ay Diyos? Yan po, napakalinaw, kaibigan. Mismo si Jesus ang nagpapahayag kaya nasusulat. Yan, kikilalanin akong Diyos. Mismo si Jesus ang nagsasalita dito. Huwag po kayong tutulad sa mga Pariseyong hindi kumikilala kay Jesus. Ngayon, kaibigan, ipakita ko pa sa iyo ang mga bagay nito. Sabi pa dito sa kasulatan, no? Ang pananampalataya sa anak ng Diyos ay may patotoo sa Kanya. Ang hindi nananampalataya sa Diyos ay ginawa isang sinungaling ang Diyos, sapagkat hindi sumasampalataya sa patotoo na ibinigay ng Diyos tungkol sa kanyang anak. Yan po, patotoo niya yun eh. Sinasabi niya yung katotohanan na siya ay Diyos. Malinaw po ba? O ngayon, Englishin natin para mas malinaw. Baka, sinib, baka ibig sabihin nyo, Tagalog lang tayo nagbabasa. Ay di ating alamin sa English version, Roma fourteen eleven pa rin po. Ito, basahin natin. Para maintindihan ninyo, mismo si HesusKristo nagpapahayag na siya ay Diyos. Basahin natin sa English version. Yes, the scripture says, as surely as I live, says the Lord, everyone will bow before me. Everyone will say that I am God. Malinaw po. Yan ang sinasabi po ng ating Panginoon Jesucristo. Sabi ni Jesus, everyone will say that I am God. Mismo sinabi ni Jesus na siya ay Diyos. Yan, that I am God. Sinalita ito ng ating Panginoon Jesucristo. Eh bakit naisulat? Kaya nga nagpapahayag kay Apostol Pablo na para ipakilala sa mga hindi Hudyo tulad natin na si Kristo ay Diyos. Malinaw po ba? Kaya kaibigan, kung tututol ka pa sa bawat talata na aking binasa, Isa ka sa mga Pariseo na kumukontra kay Jesus na hindi naniniwala na siya ay Diyos. Kaibigan, napakalinaw nito na ating binasa sa banal na kasulatan. Napakalinaw naman po, hindi lang siguro kayo naghahanap ng mga version para ipakilala sa inyo na si Kristo po ay Diyos. Mismo siya nagsabi. Mismo siya po ang nagsasabi na siya ay Diyos. Ngayon mga kapatid, gusto kong ipaalam sa inyo ang mga bagay nito, no, sa mga sulat ni Apostol Pablo pa rin po sa Hebreo ten twenty-nine, na kung saan kung hindi mo aalamin at pina, itinatanggi mo na hindi sinabi ni Jesus na siya ay Diyos, parang inaalipusta mo na rin siya. Basahin natin ito. Mga Hebreo ten twenty-nine, gaano kayang higpit na parusa? Tandaan po ninyo, may parusa pag hindi mo siya aalamin at kikilalanin. Kaya hahanapin mo sa mga kasulatan. Kaya mismo sinabi ni Jesus na siya ay Diyos. Kaya huwag niyong itatanggi na hindi sinabi ni Jesus. Ano ho? Parang ganito, ano ho? Gusto kong uh, pakinggan niyo ito. Kasi po, may mga ganito kasing mga nagtuturo, kaya kayo ay nalilito. Pakinggan natin ito.
Kasi nga po, wala pong nabanggit sa Bible na nagsasabi na si Jesus ay Diyos. Pero mga kapatid, may katotohanan po ba doon? Totoo po ba na hindi binanggit ng Panginoong Kristo na siya ay Diyos? Ang sagot po ay opo. Wala po tayong mababasa sa Biblia o sinabi man lang ng ating Panginoong Kristo na siya ay Diyos.
Ngayon, napansin po ninyo, may mga ganong mangangaral na itatanggi. Kaya lahat ng makikinig sa kanya, yun, laganap na po. Paniniwalaan na hindi raw sinabi ni Jesus na siya ay Diyos. Eh ito po, yan po isang pag-aalipusta sa ating Panginoong Kristo. Basahin natin itong Hebreo ten twenty-nine. Gaano kayang higpit na parusa? Ulitin natin. Gaano kayang higpit ng parusa sa akala ninyo ang ihahatol na nauukol doon sa yumurak sa anak ng Diyos at umaring di banal sa dugo ng tipan na nagpabanal sa kanya at umalipusta sa espiritu ng biyaya? Sino po yung espiritu ng biyaya? Si Kristo po yung tinutukoy diyan na biyaya ng Diyos. Kaya po, pag hindi nyo kinikilala at hindi, sinasabi ninyo na hindi sinabi ni Jesus na siya ay Diyos, pag-aalipusta po yan. Ngayon, bumasa pa tayo ng ibang salin. Dito pa rin po sa Hebreo ten twenty-nine. Gaano pa kayang higpit na parusa sa akala ninyo ang nararapat sa kanila na yumurak sa anak ng Diyos at lumapastangan sa dugo ng tipan na nagpabanal sa kanila at umalipusta sa espiritu ng biyaya. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, Huwag po ninyong sasabihin na hindi sinabi ni Jesus na siya ay Diyos. Kasi po, pag ganyan ang inyong kaisipan, katulad po ng ganitong mga komento, pangalipusta yan sa Diyos. Bakit? Sinasabi ninyo, si Kristo hindi niya sinabi na siya ay Diyos. O di ba? Pag ganyan ang inyong paniniwala, pangalipusta yan. Kasi sinabi naman ni Jesus, eh, di ba? O balikan po natin yon, yung kanyang pahayag sa mga sulat ni Apostol Pablo. Yan po ang nagpapalinaw. Kasi nga po, kung wala tayong ganitong kasulatan, paano natin ito malalaman? O, ulitin natin ito. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, ako ang Panginoon na buhay ay sumusumpa na darating ang araw na luluhod ang lahat ng tao sa akin at kikilalanin akong Diyos. Yun. Sinabi ni mismo ni Jesus, akong Diyos. Kahit i-translate natin ito sa English version, yan po. Everyone will say that I am God. I am God. Ako'y Diyos. Sinabi ni Jesus po yan. Kaya nga po, para tayo hindi magkaroon ng pag-aalipusta sa anak, ano ho, katulad ng mga Hudyo, yan, yumurak sa anak ng Diyos. Kasi pag sinabi ni Yurak, hindi nila kinikilala na si Jesus ay anak ng Diyos. Ayaw nilang kilalanin si Jesus ay Diyos, katulad ng mga Hudyo. Kaya sabi po dito, no? At umalipusta sa espiritu ng biyaya. Yung espiritu ng biyaya na tinutukoy ay si Kristo. Okay na po ba yon? So hanggang dito na lang po mga kapatid. Pinatunayan ko lang po na kung saan yung ilan, at alam ko po napakarami na nagsasabi at maaring napakinggan ito sa ibang na mangangaral na hindi raw sinabi ni Jesus na siya ay Diyos. Kaya mga kapatid, salamat po sa inyong panahon. Ano ho, na kung saan itong ating napag-aralan, sinabi ba ni Jesus na siya ay Diyos? Opo, ito po'y mababasa po natin dito sa mga kasulatan. Ulitin ko po ito. Ito yung ating pinaka uh, summarize ng ating napag-aralan ngayong araw na ito. No? Basahin na natin sa English. Yes, yan ay totoo. The scripture says, yung mababasa natin sa kasulatan, As surely as I live, says the Lord. Mismo yung Panginoon ang nagsasalita. Everyone will bow before me. O lahat ng tao ay luluhod sa Kanya at magsasabi na siya ay Diyos. Di ba? Kaya nga dapat natin kilalanin si HesusKristo ay Diyos. At ang nakakalungkot, maraming mga iglesia ngayon na nagtayuan, hindi kinikilala na si Kristo ay Diyos, tao lamang. Yun po ang nakakalungkot.
Eh ito po, napakalinaw para sa kanila din ito. Para yung mga taong mga kamag-anak ko, kakilala ko, kaibigan ko, na ang pagkakilala sa Panginoon Jesucristo ay tao lamang at walang pagka-Diyos. Yan po, malinaw po. May pagka-Diyos po yung ating Panginoon Jesucristo. At sinasabi pa niya sa kanyang sarili, dinideklara niya sa kanyang sarili na siya ay Diyos. Yan po ang malinaw. So salamat po mga kapatid, mga kaibigan. Hanggang dito na lang po ang ating topic. Naway natanamanan uli kayo ng mga aral mula sa ating Panginoon Jesucristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. To God be the glory.